Good morning! Pagkatapos ng malakas na ulan, pagkatapos ng unos, kailangan nating bumangon. So, ito na po yung sitwasyon ng aming baha today. Nandito na pala sila ni Kulitang. Ayan na sila ni Mama. At sila na ay nandito. Maaga daw kasi kausap daw ni Mama si San Pedro. Maaga daw ang ulan ngayon. Pakibilisan na lang. Tingnan niyo yung pool namin, guys, oh. Tingnan niyo, imis gusto ko infinity yung itsura. Dito, ang baba, isang dangkal lang lupa na. Pero maganda sana siya, kaso maputik dito. Dito mataas siya kasi mababa kasi yung lupa dito. So mataas yung ano niya. So ang gagawin namin, dudugtungan pa namin siya ng isang level pa. Ito gido, kani siya nga level ha? Mo ni siya nga level nga kay wala, isa ka ano pa din, di ba? Ito mataas yung ano niya, itsura niya. Mataas itsura niya. Tapos doon mababa lang. Kasi mataas yung lupa doon. Ah, pwede man. Katong yuta na dito mo itambak gamay dani. Silsilan man eh, di ba? Kaso tubig pa ganun. Dire. Kasi mababa masyado yung flooring. Ay, mababa. Ang pool namin ay nasa 5 feet yung kanyang semento, pero 4 feet lang yung water na pinalagay ko kasi hindi talaga. Pag 5 feet hanggang dito na, hindi na ako makahinga nun. Kaya 4 feet talaga para parang sa PBB, ganito lang din kalaki, ganito lang din kalalim. Yung Filipino friendly na height, height friendly. Kasi pag 5 na kasi ganun lang ng ganun, di ba? Mas maganda yung pag nakaganon ka, ganun lagi. Hanggang dito lang talaga yung tubig. So 4 feet lang talaga. Hindi ko alam kung 4 ba to dito. So ito na yung mga trabahante natin. Maaga daw sila kasi maaga na naman ang ulan mamaya. Dyan, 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 dyan. Sana may deliver ngayon ng RLC Hardware para malagay, ma-deliver na lahat. Sana ma-deliver lahat ng ano, ng order namin. At ito pala, dadagdagan pa siya ng 1 meter, guys, kasi masyadong, ito yung parang ano dito, yung parang hindi siya jacuzzi ha, pero yung itsura niya yung square. Tapos may parang jacuzzi itsura niya. Doon yung sa upuan. Din dito naman yung kiddie pool. 2 feet lang po yung sa kids para naman sa mga pamangkin ko, sa mga bata, ganyan-ganyan. Basta 2 feet lang siya. Tapos hati lang siya. Tapos doon naman yung 4 feet. Tapos sobrang putik. RLC Hardware, thank you sa pagpapautang. Ito naman yung aking mga pinsan. Ayun naman si Lingling. Tapos na kayo, Ling, graduate na mo? Malakaw ba mo?
Day, malakaw pa mo? Ha? Grabe, oh, natanim na lahat ng aming mga ganito. Ayan. Ito ang ating mga snake plants. Hi, mga gwapa. Mga early bird ang aking mga gwapa ngayon na pinsan. Nay, may agi day. Kulang pa ni Dani day no sa mga to ng snake plant no. Dapat butngan ninyo siya dana no para pantay sila tanan no. Mangawat na punta. Morning. Mga pinagnanakaw namin. Ito na yung ano namin. <laughs> Pinturahan na to ng black mamaya pag may time. Tapos ito guys, so tingnan niyo yung pinagagawa namin. No? Birthday nga pala ni Chuyans ngayon guys, andito siya. Ayan, ang ating mga mayana. Ang atay-atay, nabasa kami ng ulan yung ating labahan. At ito naman yung bago namin mga cuttings or nilipat na mga algonima, algomina, ano to? Algo ito. Ito, irilipat na naman namin to pag dumating yung mga pots, pag umorder ako man lang. Ito yung mga nakaw namin kinakano ng mga flowers. Tumubo na siya kano. So, ang tulay namin ay naanod na naman. Ayun yung tulay namin. Kaya doon sila sa alternate route. Dumaan sila ni Mama. Yan lang. Magkakape na tayo. Yan si Chuyans pala nagkakape. Abi kung wani ka diri udto. Abi kung wani ka diri udto kay mag-order tag cake sa Berry Box. Berry Box, see you tomorrow, Berry Box. Ay, sa Monday pa pala magpunta kami sa Berry Box. Basta magmuko ang cake agto dito sa Berry Box at kato itong dating kuan. Ubos sa glitz. Ubos sa glitz. May Berry Box doon. Igna lang din nga ako ah. Tapos pag-order para dala sa imong balay. Ha, pag magi ka karon dito.
Berry Box.
Na kami na bahala ni Ma'am Dexa. Yan, Berry Box, thank you so much. Tapos, pag picture, gahapon may birthday kasi gahapon doon. Ah, di namin magasto ka man ka. Kung ani ka niya gabi eh, magsuba-suba na lang ta or mag-adobo or magpansit. Ay, gabi eh, hapon talaga. Hapon gali.
Yes, to nga, ayan. Eh, gitna ba sa kuan?
Nabilin nga kuan.
Ha?
Barnish.
Oo. Ay, rugby man siguro to. Ay, barnish to.
Barnish man to.
Ah, okay. Oo, dya. Hala, diyan mag-date-date niya.
Dili ni unya dayon.
Then diyan nato ibutang tong kuan, Britney, katong naay kuan. Yung may flower na ginawa gahapon.
Ay, muli ko sa balay magtukog snake.
Snake plants. Dili man nila tipakon. O, di ba?
Dili ni unya dayon. Sorry.
Dapat na solar ani isa ka buok oh. Ha?
Birthday? 10.
Sa 10 man to, 10. May tsada sa na solar din diyan nga suga. No, para date date. Ah, di ba? Diyan si Britney kay wa mo pang entrance diyan mo. Cute kayo.
Pagibong ka di ba?
Ayan na. <laughs> Ay, na ano na nila yung mga lupa. Nalipat na ang mga lupain dun sa area na mababaw. So, itong malalim na part na to, nilipat nila dito kasi mababaw lang to na area dito. So, kailangan na naman ng tambak simas. Chan, charan. Makapal talaga to semento na to kasi ay hollow blocks. Malalim din pala dito. Chan! Ang aming malawak na swimming pool overflowing with a colorful pool. Grabe. Paingana na lang mi para muniwang tingana of it. Ha? Ambot kaya naghimo pa man sila sa kuan. Ang tulay, kabulo pa. Ang bato, gipagkuan pa nila, gipang-ayo. What's our ulam for today?
So we have ano, paksiw and then sinabawang isda.
Isda muna tayo ngayon <laughs> guys kasi hapon ano kami, opening kasi nagpadugo kaya karne kami sa kanding paggabi. Ngayon naman ay wala-wala ni mo kuon. Ang iyong asin. Mag-i-stick kasi. Mag-i-stick kasi yung asin niya eh. Hindi mo pinatunaw. Wala pa naman itong suka, di ba? Paksiw na matambaka o ang tawag to sa amin ay kutob.
Hindi yan kutob.
Ano ba to? Tulingan? Tulingan?
Tulingan.
Pidlayan?
Ay, pitlayan sila.
Pidlayan o tulingan? Iisa lang.
Ayaw ko, budlisan, aba. Yan, paksiw. Pag nagpapaksiw kami dito, pag nagpaksiw kayo guys, tubig muna. Ay, mali ang takip. Ah, mali din, bahala na.
Pero
Tapos, sinabawang isda with pechay. Tapos ito, maya na ng gabi.
Kan ano, unyang gabi siguro.
Tapos, tatanglaran lang siya. Yan ang ulam namin for today. And longganisa naman, kaninang umaga. Ano yung tinabal. Ito yung longganisa namin ay napakasarap from Cogon Market. Tapos saging para laging malakas ang ating mga palautubness. <laughs> Ang ganda ng bago naming ano, no? <laughs> Aesthetic. Thank you, Tita Chona. At Tita Mama M for our grocery. Thank you, Britney, for cooking. Ito naman yung aming mga bagong ano, gawa na. Ito yung bago kong gawa ng mga ano, money plant display. Yan. Foreman, okay lang ka, Foreman? Ha? Paray-haray ng Foreman da. <laughs>